Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Good news po ito sa lahat ng ating mga senior citizens dahil minumungkahi na ni Senior Citizens Representative Rodolfo 'Ompong' Ordanes na maagang ipamigay ng DSWD ang mga pensyon na dapat matanggap ng ating mga lolo at lola. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Senior Citizens Party-list. Iminungkahi noong Lunes ng Senior Citizens Party-list at chair ng Committee on Senior Citizens Representative Ompong Ordanes sa Department of Social Welfare and Development ang pagpapalabas ng Marso o mas maaga ngayong taon ng unang 6 na buwan o 6,000 pesos ng 2024 stipend ng mga mahihirap na nakakatanda sa mga benepisyaryo. Ayon kay Representative Rodolfo 'Ompong' Ordanes, sa isang pahayag, na kinumpirma ng DSWD ang pagkakaroon ng humigit kumulang 49.8 bilyon para sa buong taon. Ayon sa kanya, ang Marso o mas maagang pagpapalaya ay mainam upang magamit ng mga mahihirap na nakakatanda ang kanilang stipend upang mabili ng maaga ang mga gamot at ilang iba pang mahahalagang kailangan nila para mas handa ang mga ito sa darating na sobrang init o summer months ngayong may El Niño. Hinihiling din ni Representative Ordanes sa Department of Interior and Local Government sa El Niño measures ang pagsusuri ng mga nakakatanda, PWDs at mga taong may kasamang may sakit at espesyal na pangangailangan sa mga antas ng barangay. Maglabas sana ng direktiba ang DILG na itinatagubilin sa mga barangay ngayong panahon ng El Niño ang madalas na paglingap sa mga senior, lalo na iyong mga walang kasama sa kani-kanilang mga tirahan. Sa panahon ng El Niño, ang mga nakakatanda ay mas madaling maapektuhan ng dehydration, heat exhaustion, heat stroke at mga medical na emerhensya, lalo na kung mayroon silang matagal na mga sakit tulad ng hypertension, hika at diabetes. Sinabi ng Solon na dapat magkaroon ng kamustahang system nang maaaring magkaroon ang mga barangay para masuri nila ang mga kalagayan ng mga nakakatanda. Dagdag pa niya, kapag tumaas ang mga temperatura mula sa Marso hanggang Mayo, dapat magbahay-bahay ang mga barangay para sabihin sa mga nakakatanda at iba pang mga residente na manatili sila sa loob ng kanilang bahay at uminom ng maraming tubig. Idinagdag pa ng Solon na ang mga medical emergency response ay hindi dapat limitado sa pagdadala ng mga pasyente sa pinakamalapit na ospital. Dapat magbigay ng first aid upang patatagin ang pasyente bago sila dalhin. Nangangahulugan ito ang mga barangay first responder ay dapat na may kakayahang magbigay ng first aid. Dapat sanayin ng barangay ang kanilang mga tanod, barangay nutrition scholars, SK at mga residente sa first aid. Ayon pa sa kanya, kailangan gawin ang first aid para hindi maging dead on arrival sa ospital ang mga pasyente. Madalas kasi namamatay ang mga pasyente papunta sa ospital dahil hindi nalalapatan ng first aid kung saan siya natagpuang nakahandusay, naghihingalo o agaw buhay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!